I'm sorry, Agnes. Hindi ko talaga alam na magpapaparty si Emily para kay Binoy. Pero sinabi ko naman sa kanya, kakausapin muna kita eh.
Nag-uusap ba kayo ng asawa mo sa bahay? O baka naman pinagtatakpan mo lang siya?
Tapos nagsasabi ako sa'yo ng totoo. Sinabi ko sa kanya, kakausapin muna kita. Kaya nga ako nagpunta dito ngayon para sabihan ka eh. Wala talaga ako alam na gusto niya magpa-party.
Agnes, totoo yung sinasabi niya. Mag-isa kong inasikaso yan lahat without telling Francis. Balak ko kasing gawing surprise party. Hindi ko naman alam na mamasamain mo pala.
Emily, sana pinaalam mo man lang maski sa akin. Para hindi naman ako mukhang tanga. Alam ko na gusto niyo mapasaya si Binoy. Pero sana konting respeto naman.
Agnes, sandali. Nakikiusap ako sa'yo. Alang-alang kay Binoy. Pag-usapan natin to.
Francis, hindi naman ako mahirap kausap, di ba? Pero sana naman wag niyo akong baliwalain. Bilang ako ang ina ni Binoy.
Um, Agnes, sorry if I offended you, pero isa lang naman yung gusto nating lahat, diba? Na mapasayan si Binoy. So, let's all be happy and not ruin his birthday.
Hindi naman ako nagpapa-importante sa inyong dalawa. Pero sana naman, konting respeto. Payag naman ako sa mga bagay na magpapasaya sa anak ko. Sige na. Payag na ako sa party na yan. Pero sisiguraduhin niya na gabi nandito na siya. Ipaghahanda rin namin siya ni Chang. Nakaugalian na namin yun.
Um, walang problema. Pagdating ng gabi, nandito na si Binoy.
Perfect. So, that's settled. Thank you, Agnes. Hun, come on, let's go.